Okay, pag-uusapan natin ngayon yung basic technique at saka strategy kung paano natin maiiwasan yung pagtagas ng ating bubong tuwing umuulan. So, isa ka ba sa mga umiiyak tuwing umuulan? Marami akong napapanood sa Facebook ngayon na pagka tuwing umuulan, problemado sila sa kanilang bahay. So marahil ang pagdi-design ng kanilang bubong from the very start ng kanilang paggawa ng bahay ay medyo alanganin na. So ito yung mga basic strategy na kailangan ninyong paghandaan. So number one, yung pagdi-design ng ating bubong, as much as possible, kung pwede rin maiwasan, kailangan iwasan ninyo ang inside gutter kasi kahit anong pangtapal ninyo na pandikit para matakpan mga butas ng ating inside gutter, eventually masisira yan. So kahit anong materyales pa yan, may mga lifetime yan na minsan 1 year or 2 years, magde-deteriorate ang materials na yan. So after that lifespan, magkakaroon na naman siya ng possible leakage. So that's number one, iwasan ninyo ang possible leakage na pwedeng pumasok sa inyong bahay. So number two, less dugtungan, less possible na magkaroon ng leakage. So dito sa ating bubong, kahit mahabang mahaba siya, pinakikikuhanan natin na mabuo yung ating roof. So gumagamit tayo ng long span. Kung anong requirements ng ating bubong, like for example, ang requirements 12 meters, kailangan nating orderin yung haba na yon para mag-fit dito sa ating bahay na ginagawa. At least kung mailagay man yan, wala siyang possible na magiging dugtungan at wala siyang possible na magkakaroon ng leak. So, yung kaninang nabanggit ko, kung halimbawang nakuha mo na wala kang inside gutter at mahaba na yung bubong mo, then ang next naman is yung craftsmanship. Ang craftsmanship, may mga times kasi na maayos na yung pagdi-design, maayos naman yung mga materyales. Pero pagka hindi mo nabantayan ang inyong tao sa pag-tek screw, minsan nabubutas nila yan at hindi napapansin yung mga possible leakage. So, iwasan natin ang problema sa ating bubong sa mga basic step pa yan. Marami pa yan at depende na yan kung ano pa yung mga possible problem na ma-encounter ninyo. So, sa pag-design pa lang, makikuhanan ninyo na wala nang possible na papasok na tubig sa inyong mga bubong.